Hello mga kabayan! Katatapos lang po ng aming research study presentation. Nakasurvive din sa wakas. Ganun pala yung feeling kapag, kasi first time ko na gawin yun. Ganun pala ang feeling, nakakaba. Tsaka lalo na yung tinanong na kami ng panelist. Oo. <laughs> Mga kabayan, sinasabi ko sa inyo talaga, hindi talaga mga madali maging estudyante. Lalo na kapag kay O F W ka pa. Ay nako. <laughs> Ah guys! Hello! Wait!
Ah!
Why?
Kawit talaga doon, nandun na sila.
Hi! Ano experience niyo ng ating research study?
Hello, wala lang.
Wala na experience namin, pangmalakasang ano, pangmalakasang kabuga ng boses na lang <laughs> dahil binasa.
Kasi no good daw yun sa amin.
Ano na lang, pronounce, pronunciation is the key.
Bida? <laughs> Pero okay naman, di ba?
Hmm. Okay naman daw.
Okay naman yung...
Takot sila, hindi, takot, takot,
Leader is the key.
Da,
takot, takot ang
<laughs>
ano daw kasi, naintindihan, hindi.
panelist, takot ang panelist magtanong sa amin.
Naintindihan nila kasi daw yung ano namin, research namin is very heavy research.
Ah, ah, yes.
Hmm.
Kasi the farther na magko-question sila, yes.
Kumbaga, kaya ayaw nilang mag-question. <laughs>
<laughs> Kasi sasagutin ko rin talaga sila. Hindi,
Pero very blunt daw talaga yung mga recommendation and conclusion daw namin.
Ano ba yung recommendation conclusion niyo?
Um,
ang, ang sa ano namin kasi, di ba, may, ma, uh, ina, hindi siya, ang mga, pa, naka ano ka,
initiating, ito, talagang as in direct to the point yung ano kasi namin, di ba?